Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Benji Magalong Public Servant. I believe official Facebook page ni Mayor Magalong ito or kasamahan niya. Good news po ito tungkol sa ano yung specific role ni Mayor Magalong sa pag-iimbestiga ng katiwalian sa flood control. Ito, maganda. President Marcos Jr. appoints Mayor Magalong as Special Advisor and Investigator. Wow! <laughs> Kinabahan na ang mga may kinalaman sa flood control anomaly. Hindi sila makakalusot sa ating butihing mayor, sa ating magaling na PNP General. President Marcos Jr. has appointed Baguio City Mayor Benjamin Magalong as Special Advisor and Investigator to the Independent Commission investigating corruption within the government's flood control program. With over 38 years of investigative experience in the Philippine National Police, Mayor Magalong brings a proven track record in handling high-profile cases, including leading the Board of Inquiry investigation on the Mamasapano incident. Trained in crisis management and hostage negotiation with the FBI, sa US ito, Federal Bureau of Investigation. His expertise reinforces the Commission's mandate to pursue the truth vigorously. As special advisor and investigator, Mayor Magalong will not serve as a formal member of the commission, but will provide assistance by submitting documents and evidence he independently gathers during his work. This role allows him to lend his investigative expertise without compromising his primary responsibility as mayor of Baguio City, where he remains committed to hands-on leadership and good governance. Mayor Magalong accepts this responsibility with the same values he upholds in Baguio City, which is accountability, transparency, and integrity in governance. His involvement strengthens the continuing fight against corruption and the shared duty to safeguard public resources for the benefit of the Filipino people. Okay. So yan. Ako, personally, natutuwa ako sa mga turn of events ngayon. Dito ko, at least, nagkakaroon na ng pag-asa na ang Pangulong Marcos Jr., he is set totohanan ang kanyang kampanya laban sa korupsyon, specifically dito sa flood control anomalies. Kasi kung wala si Mayor Magalong, wala na. Hindi na ako maniwala. Sabal, yung mga unang lumulutang na pangalan, Supreme Court, retired Supreme Court Justice, ano to? Carpio. Lumutang din ang pangalan ni General Torre. Lumutang din ang pangalan ng retired Supreme Court Justice Bernabe. Sino pa ba yung mga lumutang na pangalan? So, wala ako, except kay Justice Bernabe, okay ako nun. Dahil wala siyang history na may kinikilingan. But for General Torre and Justice Carpio, well-known sila na anti-Duterte. Kung inilagay sila sa komisyon na ito, malaking question mark. So ngayon, itong ganito, dalawang commissioner lang ang lumabas eh na member, si ex-secretary, DPWH Secretary Singson, and SGB and Company Executive Director Rosana, nakalimutan ko yung, basta, matino, very credible yung kumpanya, yung SGB and Company pagdating sa mga audit. Marami na akong na-monitor na mga trabaho nila at maganda ang feedback. Kaya Singson din, maganda ang feedback. Kahit sabihin natin dilawan siya, wala, hindi naman mami-measure yung dilawan or pulahan or Kakampink ka pagdating sa laban ng korupsyon. Importante may proven track record. Napakaganda po ang mga projects ng DPWH panahon ng Aquino administration. Nasa active service pa ako noon. Umiikot kami sa buong Pilipinas, nadadaanan namin ang mga kalsadang ginagawa, maganda ang pagkagawa. Kaya sabi ko, okay 'to. Okay ang Aquino administration. And nasundan ng Duterte, build, build, build. Kaya lalong ano, lalong gumanda ang infrastructure projects ng bansa natin dahil nagkasunod. Aquino and Duterte, maganda ang ginawa sa pagpapatayo nila, kalsada, tulay at iba pa. Akala ko, ito ngayon, build better more. Continuity. <laughs> Anong nangyari sa Build Better More? <laughs> Napurnada. The most corrupt na period in our nation's history sa DPWH, itong panahong ito. Kasi napabayaan nila, binaboy nila ang ating mga budget and niloko nila ang ating Pangulo. In fairness sa Pangulo naman, paniwalang-paniwala siya nung una na magandang ginagawa pagdating sa flood control project. Kaya ipinagmamayabang niya yung 5,500 flood control project na natapos last year. Only to find out, guni-guni at saka palpak pala. So ngayon, nagising ang Pangulo, at least, <laughs> better late than never. At ngayon, magsisimula na ang masusing imbestigasyon. Good luck, Mayor Magalong, sa iyong role as a special adviser and investigator sa gawaing ito. Okay, salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Elis, oh, kung ba yan? Lansang on dito, iplaster no, ilansang no.
Bali na ka, bali na ka. Wala na ba?
Uy, kaya hainan, uy. Salamat ini ay Ginoo ba ka. Lang sa panalangin. Panalangin man igid insakto.
Sobra pa. Bisa sila pa yung pag-asawa, pagpalay.
Kilo sa ila ng tinggali. Palitaan ano pa.
Ato wala na takpa din yan. Ha? Tapa o takayo din yan baka.
Ay kadulot.
O karon niya ate, nakabalay na gyud mo oh, nindot na gyud kayo inyong atop.
Salamat sa Ginoo ug sa nagtabang.
Sa nagtabang. Naot unta nga madugangan pa.
Napay kulang
Naot unta nga magpadayon ni kay daghan pa ang nanginahanglan sa tabang nga naay panalangin. Salamat
Salamat sa Ginoo sa naghatag.
Sama sa amoa nga kung walang tabang di man makabalay.
Oo.
Tungod sa kalisod di pa gyud mi kabalay.
Sa daghan among trabaho, mangurnal mi, di kami makapalit og sen kay igo ra ipalit sa konsumo.
Oo, lagi.
Nakabalay gyud mi kay naay sinya hinabang.
Naay panalangin.
Panalangin, salamat sa Ginoo.
Oy, sige, salamat kayo ya, te. O, nindot na gyud kayo ang ilang atop.